Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Panginoon ko, buksan po ninyo ang aming mga labi, papag-alabin ang aming mga loob at pakalinisin sa mga walang kapakanan at mga likong akala. Liwanagan po ninyo ang aming bait, papagningasin ang aming mga puso, nang magunam-gunam naming mataimtim ang kamahal-mahalan ninyong pinagdaanang hirap at kamatayan, sampu ng kapait-paitang dinalita ng inyong maringal na ina. Nabubuhay kayo at naghahari magpasawalang hanggan.
Amen.
Lubhang maawaing Jesus ko, lingapin ninyo ng matang maamo ang kaluluwa ni Aurora na dahil sa kanya ay nagpakasakit kayo at namatay sa krus.
Amen.
Jesus ko, alang-alang sa masaganang dugong inyong ipinawis nang manalangin kayo sa halamanan.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa mga tampal na tinanggap na mukha mong kagalang-galang.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa masakit na hampas na inyong tiniis.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa koronang tinik na nagsitimo sa kasantu-santusan ninyong ulo.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa paglakad ninyo sa lansangan ng kapaitan na ang krus ay inyong pasan-pasan.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santusan ninyong mukha na naliligo sa dugo at inyong binayaang malarawan sa birang ni Veronica.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa damit ninyong natigmak ng dugo na biglang pinunit at hinubad sa inyong katawan yung mga tampalasan.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santusan ninyong katawan na napako sa krus.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santusang paa at kamay ninyong pinakuan ng mga pakong ipinagdalita ninyong masakit.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa tagiliran ninyong nabuksan sa saksak ng isang matalim na sibat at binukalan ng dugo at tubig.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Para ng unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen.
Lubhang maawaing Jesus ko, lingapin ninyo ng matang maamo ang kaluluwa ni Aurora na dahil sa kanya ay nagpakasakit kayo at namatay sa krus.
Amen.
Jesus ko, alang-alang sa masaganang dugong inyong ipinawis nang manalangin kayo sa halamanan.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa mga tampal na tinanggap na mukha mong kagalang-galang.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa masakit na hampas na inyong tiniis.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa koronang tinik na nagsitimo sa kasantu-santusan ninyong ulo.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa paglakad ninyo sa lansangan ng kapaitan na ang krus ay inyong pasan-pasan.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santusan ninyong mukha na naliligo sa dugo at inyong binayaang malarawan sa birang ni Veronica.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa damit ninyong natigmak ng dugo na biglang pinunit at hinubad sa inyong katawan yung mga tampalasan.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santusan ninyong katawan na napako sa krus.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santusang paa at kamay ninyong pinakuan ng mga pakong ipinagdalita ninyong masakit.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa tagiliran ninyong nabuksan sa saksak ng isang matalim na sibat at binukalan ng dugo at tubig.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Para ng unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen.
Lubhang maawaing Jesus ko, lingapin ninyo ng matang maamo ang kaluluwa ni Aurora na dahil sa kanya ay nagpakasakit kayo at namatay sa krus.
Amen.
Jesus ko, alang-alang sa masaganang dugong inyong ipinawis nang manalangin kayo sa halamanan.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa mga tampal na tinanggap na mukha mong kagalang-galang.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa masakit na hampas na inyong tiniis.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa koronang tinik na nagsitimo sa kasantu-santusan ninyong ulo.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa paglakad ninyo sa lansangan ng kapaitan na ang krus ay inyong pasan-pasan.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santusan ninyong mukha na naliligo sa dugo at inyong binayaang malarawan sa birang ni Veronica.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa damit ninyong natigmak ng dugo na biglang pinunit at hinubad sa inyong katawan yung mga tampalasan.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santusan ninyong katawan na napako sa krus.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santusang paa at kamay ninyong pinakuan ng mga pakong ipinagdalita ninyong masakit.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa tagiliran ninyong nabuksan sa saksak ng isang matalim na sibat at binukalan ng dugo at tubig.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Para ng unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen.
Lubhang maawaing Jesus ko, lingapin ninyo ng matang maamo ang kaluluwa ni Aurora na dahil sa kanya ay nagpakasakit kayo at namatay sa krus.
Amen.
Jesus ko, alang-alang sa masaganang dugong inyong ipinawis nang manalangin kayo sa halamanan.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa mga tampal na tinanggap na mukha mong kagalang-galang.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa masakit na hampas na inyong tiniis.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa koronang tinik na nagsitimo sa kasantu-santusan ninyong ulo.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa paglakad ninyo sa lansangan ng kapaitan na ang krus ay inyong pasan-pasan.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santusan ninyong mukha na naliligo sa dugo at inyong binayaang malarawan sa birang ni Veronica.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa damit ninyong natigmak ng dugo na biglang pinunit at hinubad sa inyong katawan yung mga tampalasan.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santusan ninyong katawan na napako sa krus.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santusang paa at kamay ninyong pinakuan ng mga pakong ipinagdalita ninyong masakit.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa tagiliran ninyong nabuksan sa saksak ng isang matalim na sibat at binukalan ng dugo at tubig.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Para noong unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen.
Lubhang maawaing Jesus ko, lingapin ninyo ng matang maamo ang kaluluwa ni Aurora na dahil sa kanya ay nagpakasakit kayo at namatay sa krus.
Amen.
Jesus ko, alang-alang sa masaganang dugong inyong ipinawis nang manalangin kayo sa halamanan.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa mga tampal na tinanggap na mukha mong kagalang-galang.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa masakit na hampas na inyong tiniis.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa koronang tinik na nagsitimo sa kasantu-santusan ninyong ulo.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa paglakad ninyo sa lansangan ng kapaitan na ang krus ay inyong pasan-pasan.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santusan ninyong mukha na naliligo sa dugo at inyong binayaang malarawan sa birang ni Veronica.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa damit ninyong natigmak ng dugo na biglang pinunit at hinubad sa inyong katawan yung mga tampalasan.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santusan ninyong katawan na napako sa krus.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santusang paa at kamay ninyong pinakuan ng mga pakong ipinagdalita ninyong masakit.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Jesus ko, alang-alang sa tagiliran ninyong nabuksan sa saksak ng isang matalim na sibat at binukalan ng dugo at tubig.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang kaluluwa ni Aurora.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Para noong unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen.
Pagsisisi, Panginoon kong Hesukristo, Diyos na totoo at tao namang totoo, gumawa at sumakop sa akin. Pinagsisisihan kong masakit na masakit sa tanang loob ko ang dilang pagkakasala ko, Panginoon ko at Ama na iniibig kong lalo sa lahat. Nagtitika akong matibay na matibay na di na ako muling magkakasala sa inyo at nagtitika naman akong mangumpisal ng dilang kasalanan ko. Maasa akong patatawarin mo rin alang-alang sa iyong mahal na pasyon at pagkamatay mo sa krus dahilan sa akin.
Amen.
Makapangyayari sa lahat at lubhang maawaing Panginoon, Jesus na masintahin sa mga puso, kahanga-hanga sa inyong mga santo. Dinggin ninyo ang mga hibik at mga daing ng kaluluwa ni Aurora na nagnanasang magkamit ng iyong awa at ng panalangin ng masintahin sa kanya na ginagawa sa nobenang ito, upang makamit niya ang inyong awa at hanguin siya doon sa mabangis na bilangguan na kanyang pinagdurusahan. Isinasamo rin namin sa inyo ang siyang unang magkamit tulong, yaong nangagdaralita dahil sa amin, ang malalapit naming kamag-anak, ang lalong walang umaalala, at ang mga malapit ng mahango sa purgatorio. Sinasamo rin po namin sa inyo, tangi sa lahat, ang mga lalong nagpakasakit sa amin, at hanguin po ninyo sa pagkakasala, yaong nangalulugmok sa kasalanang dakila, at iuwi ninyo sila sa tunay na pagsisisi ng kanilang kasalanan. At pagkalooban niyo kami ng inyong grasya upang di kami magkasala sa inyo at ng lalong dapat sa aming ikapasa sa langit.
Amen.
Panginoon namin, dinggin at tanggapin ninyo ang aming mga daing, dalangin at pagsasakit para sa ikahahango sa pagdurusa ng kaluluwa ni Aurora na aming pinatutungkulan sa nobenang ito, at alang-alang sa pagmamahal sa inyo ni Santa Mariang Birhen. Iakyat po ninyo siya sa bayan ng mga buhay at kalagan din po ninyo sa pagkakabilanggo sa kasalanang dakila ang mga nalulugmok dito. At sa amin ay igawad niyo rin ang inyong grasya, alang-alang sa mga hirap na tiniis ng mahal ninyong ina nang kayo ay subaybayan sa landas ng kapaitan hanggang sumapit sa bundok ng Kalbaryo.
At igawad niyo rin ang hinihiling namin sa nobenang ito para sa inyong dakilang karangalan at kalwalhatian.
Amen.
Panginoon naming Diyos na nag-iwan sa amin ng mga tanda ng inyong mga pagsasakit sa mahal na kumot na ibinalot sa kamahal-mahalang katawan ninyo nang kayo'y ibaba ni Jose sa krus, alang-alang sa pagkamatay ninyo at sa inyong libingan. Marapatin po ninyo na makarating si Aurora sa kalwalhatian ng pagkabuhay na mag-uli na inyong kinabubuhayan at pinaghaharian na kasama ng Ama at ng Banal na Espiritu, magpasawalang hanggan.
Amen.
Panginoon, maawa kayo sa amin.
Panginoon, maawa kayo sa amin.
Kristo, maawa kayo sa amin.
Kristo, maawa kayo sa amin.
Panginoon, maawa kayo sa amin.
Panginoon, maawa kayo sa amin.
Kristo, pakinggan niyo kami.
Kristo, pakapakinggan niyo kami.
Diyos Ama sa Langit,
Maawa kayo sa kaluluwa ni Aurora.
Diyos Anak na tagapagligtas ng daigdig,
Maawa kayo sa kaluluwa ni Aurora.
Diyos Espiritu Santo,
Maawa kayo sa kaluluwa ni Aurora.
Santa Trinidad na iisang Diyos,
Maawa kayo sa kaluluwa ni Aurora.
Santa Maria,
Ipanalangin niyo si Aurora.
Santang Ina ng Diyos,
Ipanalangin niyo si Aurora.
Santang Birhen ng mga Birhen,
Ipanalangin niyo si Aurora.
San Miguel,
Ipanalangin niyo si Aurora.
kayong lahat ng mga anghel at arkanghel,
Ipanalangin niyo si Aurora.
lahat ng orden ng mga banal na espiritu,
Ipanalangin niyo si Aurora.
San Juan Bautista,
Ipanalangin niyo si Aurora.
San Jose,
Ipanalangin niyo si Aurora.
kayong lahat ng mga patriarka at mga propeta,
Ipanalangin niyo si Aurora.
San Pedro,
Ipanalangin niyo si Aurora.
San Pablo,
Ipanalangin niyo si Aurora.
San Juan,
Ipanalangin niyo si Aurora.
kayong lahat ng mga apostol at ebanghelista,
Ipanalangin niyo si Aurora.
San Esteban,
Ipanalangin niyo si Aurora.
San Lorenzo,
Ipanalangin niyo si Aurora.
kayong lahat ng mga martir,
Ipanalangin niyo si Aurora.
San Gregorio,
Ipanalangin niyo si Aurora.
San Ambrosio,
Ipanalangin niyo si Aurora.
San Agustin,
Ipanalangin niyo si Aurora.
San Jeronimo,
Ipanalangin niyo si Aurora.
kayong lahat ng mga banal na obispo at mga kumpisor,
Ipanalangin niyo si Aurora.
kayong lahat ng mga banal na doktor ng simbahan,
Ipanalangin niyo si Aurora.
kayong lahat ng mga banal na pari at lebita,
Ipanalangin niyo si Aurora.
kayong lahat ng mga banal na monghe at ermitanyo,
Ipanalangin niyo si Aurora.
Santa Magdalena,
Ipanalangin niyo si Aurora.
Santa Barbara,
Ipanalangin niyo si Aurora.
Kayong lahat ng mga banal na birhen at mga balo.
Ipanalangin niyo si Aurora.
Kayong lahat ng mga santo ng Diyos.
Ipanalangin niyo si Aurora.
Maging maawain kayo.
Iligtas niyo po si Aurora, O Panginoon.
Maging maawain kayo.
Iligtas niyo po si Aurora, O Panginoon.
Sa dilang kasamaan.
Iligtas niyo po si Aurora, O Panginoon.
Sa inyong puot.
Iligtas niyo po si Aurora, O Panginoon.
Sa bagsik ng inyong katarungan.
Iligtas niyo po si Aurora, O Panginoon.
Sa kapangyarihan ng demonyo.
Iligtas niyo po si Aurora, O Panginoon.
Sa nagngangalit na uod ng budhi.
Iligtas niyo po si Aurora, O Panginoon.
Sa malawig na lumbay.
Iligtas niyo po si Aurora, O Panginoon.
Sa walang hanggang ningas ng apoy.
Iligtas niyo po si Aurora, O Panginoon.
Sa di matiis na lamig.
Iligtas niyo po si Aurora, O Panginoon.
Sa kasindak-sindak na dilim.
Iligtas niyo po si Aurora, O Panginoon.
Sa kahindik-hindik na pananangis at paghihinagpis.
Iligtas niyo po si Aurora, O Panginoon.
Alang-alang sa mahiwagang paglilihis sa inyo.
Iligtas niyo po si Aurora, O Panginoon.
Alang-alang sa inyong banal na kapanganakan.
Iligtas niyo po si Aurora, O Panginoon.
Alang-alang sa inyong napakatamis na pangalan.
Iligtas niyo po si Aurora, O Panginoon.
Alang-alang sa pagkabinyag sa inyo at inyong banal na pag-aayuno.
Iligtas niyo po si Aurora, O Panginoon.
Alang-alang sa inyong labis na pagkaduhagi.
Iligtas niyo po si Aurora, O Panginoon.
Alang-alang sa inyong kagyat na pagkamasunurin.
Iligtas niyo po si Aurora, O Panginoon.
Alang-alang sa inyong walang katapusang pag-ibig.
Iligtas niyo po si Aurora, O Panginoon.
Alang-alang sa inyong lumbay at sakit.
Iligtas niyo po si Aurora, O Panginoon.
Alang-alang sa inyong madugong pawis.
Iligtas niyo po si Aurora, O Panginoon.
Alang-alang sa inyong gapos.
Iligtas niyo po si Aurora, O Panginoon.
Alang-alang sa inyong pagkakapaghirap.
Iligtas niyo po si Aurora, O Panginoon.
Alang-alang sa pagpuputong sa inyo ng koronang tinik.
Iligtas niyo po si Aurora, O Panginoon.
Alang-alang sa inyong pagpapasan ng krus.
Iligtas niyo po si Aurora, O Panginoon.
Alang-alang sa pagpuputong sa inyo ng koronang tinik.
Iligtas niyo po si Aurora, O Panginoon.
Alang-alang sa inyong pagpapasan ng krus.
Iligtas niyo po si Aurora, O Panginoon.
Alang-alang sa inyong kalagim-lagim na kamatayan.
Iligtas niyo po si Aurora, O Panginoon.
Alang-alang sa inyong banal na pagkabuhay na mag-uli.
Iligtas niyo po si Aurora, O Panginoon.
Alang-alang sa inyong kahangahangang pag-akyat sa langit.
O Panginoon, sinasamo namin, pakinggan niyo kami.
Alang-alang sa pagpanaog ng Espiritu Santo.
O Panginoon, sinasamo namin, pakinggan niyo kami.
Sa araw ng paghuhukom.
O Panginoon, sinasamo namin, pakinggan niyo kami.
Kaming makasalanan.
O Panginoon, sinasamo namin, pakinggan niyo kami.
Kayong nagpatawad kay Magdalena at duminig ng panalangin ng magnanakaw.
O Panginoon, sinasamo namin, pakinggan niyo kami.
Kayong kusang nagliligtas sa inyong mga hinirang.
O Panginoon, sinasamo namin, pakinggan niyo kami.
Kayong may susi sa kamatayan at impyerno.
O Panginoon, sinasamo namin, pakinggan niyo kami.
Na kayo ay masisiyahang magligtas ng mga kaluluwa ng aming mga magulang, mga kamag-anak, mga kaibigan at mga tagatangkilik sa mga sakit ng impyerno.
Panginoon, sinasamo namin, pakinggan niyo kami.
Na kayo ay masisiyahang maawa sa mga walang tanging nakakaalala sa kanila dito sa mundo.
O Panginoon, sinasamo namin, pakinggan niyo kami.
Na kayo ay masisiyahang magbigay sa kanya ng lahat ng patawad at pag-aawa sa kanyang kasalanan.
O Panginoon, sinasamo namin, pakinggan niyo kami.
Na masisiyahan kayong magbigay ng lahat ng kanyang kahilingan.
O Panginoon, sinasamo namin, pakinggan niyo kami.
Na kayo ay masisiyahang tumanggap sa kanya sa samahan ng mga banal.
O Panginoon, sinasamo namin, pakinggan niyo kami.
Hari ng kasindak-sindak na kataasan.
O Panginoon, sinasamo namin, pakinggan niyo kami.
Anak ng Diyos.
O Panginoon, sinasamo namin, pakinggan niyo kami.
Kordero ng Diyos na nakawawala ng kasalanan ng sandaigdigan.
Bigyan po ninyo si Aurora ng kapahingahan.
Kordero ng Diyos na nakawawala ng kasalanan ng sansinukuban.
Bigyan po ninyo si Aurora ng kapahingahan.
Kordero ng Diyos na nakawawala ng kasalanan ng santinakpang langit.
Bigyan po ninyo si Aurora ng kapahingahan walang hanggan.
Kristo, pakinggan niyo kami.
Kristo, pakinggan niyo kami.
Kristo, pakinggan niyo kami.
Kristo, pakapakinggan niyo kami.
Panginoon,
Maawa kayo.
Kristo,
Maawa kayo.
Sa pintuan ng impyerno.
Iligtas po ninyo ang kaluluwa ni Aurora, O Panginoon.
O Panginoon, dinggin ninyo ang aming panalangin.
At paabutin po sa inyo ang aming pagtawag.
O Panginoong may kapal at tagapagligtas ng sangkatauhan, patawarin po niyo ang mga kasalanan ni Aurora na yumao na, na nooy alang-alang sa mga banal na pagdaing, matamo niya ang mga kapatawarang lagi niyang ninanais. Ipahintulot po ninyo ito, Panginoon, na nabubuhay at naghahari magpasawalang hanggan.
Amen.
Ang walang hanggang pamamayapa ay igawad ninyo sa Kanya, O Panginoon.
At sumikat sa Kanya ang walang hanggang liwanag.
Mamahinga nawa siya sa kapayapaan.
Amen.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.